The India and the Inilatag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang itinutulak ng Pilipinas na isang preferential trade agreement o PTA sa India upang mapalawak ang kalakalan at palitan ng pamumuhunan sa pagitan ng dalawang bansa. Ginawa ito ng Pangulo sa harap ng mga top business leaders ng Pilipinas at India sa ginanap na Philippines-India CEO Roundtable sa New Delhi na isa sa mga highlight ng kanyang limang araw na state visit. Nais ni Pangulong Marcos na pabilisin ang negosasyon sa sa PTA sa tulong ng mga business at government leaders ng dalawang bansa. Inatasan na ng punong ehekutibo ang Department of Trade and Industry na manguna sa formal na pakikipag-ugnayan sa India para dito. Kasabay nito hinikayat ng Pangulo ang mga negosyanteng Indian na mamuhunan sa Pilipinas, lalo na sa sektor ng Information and Communications Technology o ICT, Digital Technology, Semiconductors, Renewable Energy, Infrastruktura, Healthcare at Pharmaceutical Industries. Bilang bahagi ng mga hakbang. Bubuorin ang joint working group sa pagitan ng Pilipinas at India na tututok sa trade at investment. Kasama na ang industry-specific groups upang mas mapadali ang pagtukoy ng mga oportunidad sa bawat sektor. Tiniyak ni Pangulong Marcos sa mga negosyante na handa ang gobyerno na makinig at tumugon sa kanilang pangangailangan at nais niya makita mismo ng mga investor ang potensyal ng Pilipinas bilang prime investment destination sa Asia. As two of the world's most promising emerging markets, the Philippines and India, view the PTA as a strategic platform to harness our shared strengths and elevate our economic partnership. And we, have, uh, we are working very hard together to uh, find the common ground so as to, to uh, make uh, the passage or the agreement of the PTA come as quickly as possible. The, the very fervent discussion we were having here earlier was about, was just precisely about that. And I think we have found ways to, uh, to, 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 uh, to, to, to quicken the process. In the heart of changing lives, of Brigada, chambers, one five point one, Brigada News FM Manila, Manila, the music and news authority.